Na naman naririnig, kumakaba-kaba itong dibdib. Lagi na lang sinasabi, pwede ka bang makatabi? Kahit sandali lang, sige na, sana'y pagbigyan. Pwede ba? Mukhang tinamaan yata ako. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Sharam daram, sharadam, sharam daram, sharadam, sharam daram, sharadam. Oh. Araw at gabi iniisip ka, pinapangarap na mahagkan kita. Laging tulala at nakangiti, puso'y di mapigil ang pintig. Nais kong sabihin, mahal ka, bawat sandali ay miss kita. Mukhang tinamaan yata ako. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Pag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Pag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Sharam daram, sharadam, sharam daram, sharadam. Oh.